Tutok lagi si Jonabel sa pag-aaral ng kanyang anak. Maliban sa pagtulong sa mga assignments at aralin ng kanyang anak, tinitiyak din niyang masustansya lagi ang kinakain nito. Kaya naman pagdating sa paghahanda ng baon, lagi itong naglalagay ng prutas at gulay. Maliban sa mas matipid ito, natitiyak din niya ang malusog na pangangatawan ng kanyang anak.
Minsan kasi binibigyan ko siya ng pocket pero hawak ko naman ta's binabaunan ko siya ng minsan healthy food, yung fruits, minsan biscuit gano'n, tsaka pansit gano'n. Kasi minsan kasi meron yung di mo alam na may sakit na pala yung anak mo, U T I gano'n, 'di ba? Yung sa diabetes gano'n. Kasi kaya kaya iniiwasan ko yung junk junk food sa anak ko kasi minsan ano yun, minsan masakit yung teeth niya, yung tiyan niya, 'di ba?
Dahil dito, suportado niya raw ang panukalang ordinansa na ipagbawal ang pagtitinda ng junk food sa loob at paligid ng mga paaralan.
Maganda para ano, para yung mga bata umiwas sa mga junk food. Para hindi na sila nasasanay na kumain ng gano'n. Kasi ikakasira ng ano nila yun, yung kidney gano'n, 'pag kumakain sila ng maasim, matamis, hindi mo alam diabetes, 'di ba?
Pero kung ang mga magulang tulad ni Jonabel ay pabor, iba naman ang pananaw ng maliliit na negosyanteng umaasa sa mga estudyanteng suki gaya ni Erlinda.
Malaking epekto sa buhay naming mag-aapo yun, mag-iina. Kasi nga, ah, doon nga namin kiniki na kuwan nakikita yung pangbuhay para sa buhay namin. Kaso nga kung ipagbawal, ang laking epekto sa pamilya ko, pamilya ng mga tao, yung iba. Mabuti yung mga mayayaman ta meron sila, o kami nga na mga maliliit lang na tindahan tapos kami pang pagbabawalan, hindi naman an kuwan yun, pupuwede sana, unfair na.
Ang panukalang ordinansa na ito ay akda ni Councilor Leandro Yangot Junior Sakop daw ng isinsulong na ordinansa ang mga hindi masustansyang pagkain at inumin tulad ng candy, cakes, chips, instant noodles, ice cream, soft drinks, powdered juice at deep-fried street foods. Ang mga ito raw kasi ay mataas sa sodium, fats o trans fats.
Well, uh, naisip po natin ito dahil um, sa paglipas ng panahon, ano, may mga pag-aaral na ginawa at uh, uh, nalaman po na isa sa sampu ng mga kabataan, one of one out of ten children, and uh, at uh, apat sa sampu or four out of ten adults, no, ay obese or uh, um, hindi sang-ayon sa tamang kalusugan ng kanilang sitwasyon.
Sa ganitong paraan daw maitataguyod ang mas malusog na pangangatawan ng mga mag-aaral. Saklaw daw nito ang lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod. Kasama rin dito ang mga establishmento at vendors na nagbebenta ng mga nasabing uri ng pagkain sa loob ng isang daang metro mula sa paaralan.
Ma'am, ano pong number natin? zero nine?
Kung magkataong maging ordinansa ito, ang Baguio City Task Force for Children's Health and Nutrition ang mangunguna sa pagpapatupad nito.
At ang pinaka the best na mag, uh, <laughs> mag, uh, magpili or mag-screen yan ay yung tinatawag na yung magiging Baguio City Task Force for Children's Health and Nutrition. Dahil kasama dyan ang una, ano, ang lead agency dito ay ang uh, Baguio City Nutrition Committee, no, na pinangungunahan ng ating mayor at ang Health Services Office o yung Baguio Health Department, no. Tapos yung Nutrition Division ng Health Services Office, Social Welfare Office, uh, Public Order and Safety Division ng P O S D, uh, Licensing Division, City Schools Division, and then yun pong uh, tagapangasiwa ng Committee on Market Trade and Commerce ng uh, Sangguniang Panlungsod. At uh, yung Liga ng Barangay at Liga ng Mga Kabataan.
Ang mga lalabag sa ordinansa ay maaaring pagmultahin ng isang libo sa first offense, dalawang libo sa second offense, at limang libong pisong multa at pagbawi sa business permit sa third offense.
Naaprubahan na po ito on first reading. Ito ay nadala na po sa uh, Committee on Health, no? At uh, dyan sa Committee on Health, ipoproseso ito, then babalik yan for second reading and for publication. Pagkatapos po niyan, magkakaroon ng public consultation para po uh, ipaalam sa madlang people, paalam sa taong bayan na mayroong ganitong inilathala na ordinansa at bibigyan ng pagkakataon ang taong bayan na magbigay ng kanilang mga kaisipan, kanilang mga uh, suggestions, kanilang mga niloloob tungkol sa proposal na ito.
Ron Maranan, R N G News.